Mga guys, uh, nagsamantala muna ako bumili ako ng gamot kasi may biyahe na ako, pabalik na ako ng Maynila. Ngayon, uh, nandito ako sa bayan ng Panitan, dito sa aking pinagmulan. Ayan, nandito tayo sa public market ngayon. At hindi na ako papasok nung guys kasi padating na yung sasakyan namin series. Kaya bumili muna ako pang, pang emergency. Gamot. Ayan. Andito tayo sa labas ng public market sa mga bayan sa Panitan, Capiz. Ayan, mamaya maya guys, pakita ko sa iyo. At shoutout nga pala kay Ma'am uh, Sonia Tiston. Ayan, shoutout ma'am sa iyo. Nandito na, pabalik na ako ng Maynila. Ayan. Ito na guys, sa sukli. Uh, pabalik na tayo. Pupunta na ako doon sa mga uh, titigilan ng bus para abangan kasi parating na, kaya hindi na ako pwede umikot dyan. Baka biglang dumating, maiwanan ako. Kaya bumili muna ako samantala ng gamot kasi biyahe na ako. Ayan. At malapit na rin piyesta pala dito sa dito sa bayan sa Panitan, uh, August ten, ang kapiestahan dito, San Agustin. Ayan, napakasaya. Ayan, oh, kita nyo nga guys. Oh, napakasaya dito. Dito mo makita na puro sayawan yan pag malapit na mga bago magdisperas, uh, tatlong araw yan, puro kasayahan yan dito. Grabe. Dito yung masaksihan din ang kapiestahan na napakaganda. Ayan yung mga tri, uh, paradaan sa mga tricycle na mga biyahe papunta din sa amin. Ayan yung simbahan na magpipiesta sa Augustine. Ayan, mga ukay-ukay. Ito guys, tingnan nyo. Napakalalim tong mga ilog na napakalaki. Kala mo yung nasa Guadalupe ka. Para yung mga ilog dito malalaki. Kasi pag bumato guys, uh, grabe, ang lakas. Ayan oh, ang ganda oh. Ayan. Ikot-ikot muna tayo dito bago uh, pumunta doon sa aking, kung kasi nagmamadali din tayo para uh, umabang ng ating masasakyan kasi nakaalis na kasi yung isang bus na papuntang Maynila din. Ngayon pabalik na rin ako ng Maynila. Buhay probinsyano naman tayo guys, uh, travel naman tayo papuntang Maynila. Iwanan ta naman, ito yung pinakamasakit na iwanan mo na may pamilya mo para magtrabaho sa ibang lugar para kumita ng pera para makapag-aral yung mga anak. Sacrifice talaga tayo ng mga magulang. Ayan, shout out sa buong mga magulang. Ayan, at dito tayo maggala-gala muna bago. Uh, nandiyan naman sa akin yung sakayan ko. Kaya kitang kita yung bus. Ayan. Ito naman papuntang Roxas City yan dyan. Yung mga, ito yung mga tricycle guys. Oh. Grabe ang tricycle dito, magaganda.
Tayo dumaan para makita nyo yung kagandahan pala. Yung tinatawag na I love Panitan. O, di ba? Sa ngayon kasi wala naman namamasyal kasi medyo kuha na, uh, medyo ano, alas otso na pala ng umaga. Kaya wala nang mga bata, konti lang. Napakaganda din yung uh, tawag dito, yung plaza ng Panitan Capiz. Yan, I love Panitan. Dito po ako nag uh, bumababa pauwi doon sa amin, doon sa lugar namin. Yan, napakaganda guys, oh. Yan. Proud na proud tayo kasi dito yung aking mga family. Ayan, kitang kita talaga, oh. Kaya lang malungkot naman ako dahil siyempre uh, iwanan ko naman yung mag-iina ko para magtrabaho naman sa ibang lugar. Ganun talaga ang buhay. Kasi kung di magtrabaho, hindi rin makapag-aral yung mga anak ko. Kaya sacrifice din ako talaga bilang isang magulang. Kasi uh, kinukuha ko naman yung future ng aking anak na makapagtapos. Ayaw ko rin sila mapagaya sa akin na hindi nakapagtapos hanggang high school graduate lang. Ayan o, ang ganda mga guys, oh. Yan, ito yung uh, kuha namin, simbahan na napakaganda. Di ba? Kaya ibang forma din sa simbahan ito mga guys, ang ganda. Yan, ito yung uh, City Hall ng Panitan Capiz. Ayan, napakaganda. Napakalinis dito guys yung Panitan Capiz. At napakasaya to kasi pag nagpiesta naman dito, napakaganda. Ayan. Ayan mga guys, dito naman tayo. Pakita natin dito. Ikot-ikot tayo. At madali na natin ito kasi baka biglang dumating yung sasakyan ko. Ayan. Ah, biglang tumawid yung, ah, baka biglang dumating yung sasakyan kong bus na Roro papuntang Maynila. Baka maiwanan tayo, mahirap na. Ayan, napakaganda oh. Kaya ito, ikot-ikot tayo dito. Ayan yung mga, yan yung public market. Kaya hindi tayo pumunta doon. Nandun, bumili lang ako ng gamot para sa biyahe. Ayan, napakaganda guys oh. Ito yung, itong kagandahan dito sa probinsya guys, napakalinis. Sa tingnan mo mga ilog dyan, maganda. Kasi dito sa amin, sa lugar namin, sa probinsya, hindi ka pwede basta-basta magtapon ka ng basura na porket na nandito ka nakatira, basta ka lang tapon ng tapon ng basura, hindi, babawalan ka, hulihin ka rito. May multa ka. Ayan o, nag, nagkuhan sila, nag, tawag dito yung naglinis rito.
Ayan. Kasi uh, ilang araw na lang magpipesta na, at ados na ngayon. Kaya <clears throat> uh, paspas yung pagtrabaho nila rito. Napakaganda. Kaya ito. Kaya bilang uh, Capiznon, proud talaga ako dito sa bayan ng Panitan. Uh, dito din kasi ako bumababa. Malapit naman kasi sa amin sa bayan. Kaya napakaganda. Yan mga guys, may tikling pa oh. Ang ganda. O, di ba? Ito yung aming lugar na lagi ko binababaan, yung pinagmamalaki ko rin. Kahit hindi man ako dito lumaki, at least uh, part pa rin sa uh, Capiz. Dito mo makita yung mga sinaunang mga simbahan. Kaya hindi tayo nakapaggala guys kasi siyempre mahirap din gumala ng madali tayo na yung pamilya natin ay sabik din, kaya hindi rin ako nakapaggala. Hindi rin ako nakapaggala nga sa Roxas City. Saka, siguro pag uwi ko na lang uli uh, sa December para maipakita natin sa inyo. Ayan. Napakaganda, napakalinis. Ayan, happy fiesta oh. Ah, August six, nine ang kuwan pala dito. Kasi dati ten ng piyesta rito. Ngayon ayan oh. Ayan mga guys oh. August six hanggang nine. Ayan, ang, ang highlight pala na nine. Kaya napakaganda. Ayan. Okay guys, sa sa kuwan natin, uh, tayo pupunta na, tatawid na ako diyan para pupunta doon sa aking uh, ako lang ang pipick upin dyan eh. Oo. Mag-isa lang ako pipick upin dito guys. Kaya pakita ko sa inyo. Ayan, ako lang pipick upin dito. At uh, dadaan dito yung aking sasakyan. Oo, oh, nagpala oh. Ayan, ito yung aking mga gamit. Ayan. Ito lang, wala akong dala mga guys oh. Ito lang. Dito kasi ako pipick upin ng aking sasakyan. Nakabiyahe papuntang uh, Roxas City, uh, Maynila. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Subscriber. Oh. Oh. Hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye.